Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Nandito na naman tayo. Nandito na naman tayo sa mga uh, suki natin. Ayan. Ikutan na naman natin dito. Matagal na tayo hindi nag-ikot na naman dito. Samahan niyo ako mga kajunk. At uh, mag-ikot na naman tayo. Ito si Boboy. Oh. Naglalabas na ng mga one point five saka mga bote. Oh. Mga kajunk. Ikot na naman tayo. Ayan, samahan niyo ako. Ayan, let's go. Wala na karton. Wala na karton. Sugatan kayo yung bakal, kalawang. Bakal. Oh. Boy. Uy.
Yeah.
Oh, three point two.
Ha? Hindi pwede.
Hindi, bakal din. Di ba wala ka rin hindi sila Tama mo na Tama mo na ito.
Merienda. Ha? Ano na tayo? Kalat kasi. Four.
Ano ka, thirty-one. two, four, six, eight,
Ten.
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 Ah, thank you, thank you. Uh,
Eleven.
letter.
Eleven.
Sige,
Ano yan sa ano?
Uh, five point four. Ayan, may five point four karton na. five point four.
Kano, kano plastic mo?
Lima. Mura lang pala ang plastic. Oh, ito, one point three. one point three. Mga kajak, kilala niyo ba itong bulaklak na ito? Yun, ang ganda. Ganda ng bulaklak. Ganda ng bulaklak. Ang ganda. Mga kajak. Kilala niyo ba yung bulaklak na yan? Yan, saging. Ganda ng saging. Puso. Puso ng saging. Yan, pwede na gulayin. Ito po, may bunga doon. Haba, oh. Ang bunga. Ang daming bunga ng mangga. Ang daming bunga ng mangga. Oh, ayan mga kadyang ko. Punong-puno ng bunga. Oh. Indian mango. Ayan mga kadyang. Pakita ko sa inyo yung mga nature dito sa amin. Mga nature. Ayan, ito mga bote. Ito, mga bote pa dyan. Ito, mga plastic. one point five. Ayan, mga plastic. Mga karton. Okay, boy. Sige, lagay mo dito, boy. Lagay mo dito, boy. Oh, isang kilo. Isang kilo ito plastic, boy. Ano? Isang kilo. Plus dalawang one point five seven.
Imaginary boy.
Mga kajang, pantay natin yung suki natin. Naglabas ng kalakal. Mga kajang, sa ibabaw ng ano, bahay yung ano, halaman. Halaman, halaman. Ayun, sa ibabaw nakapatong. Ito. Punta tayo dyan mga kajang. Punta tayo sa dulo. Yan dyan sa dulo. Baka mayroon tayo dyan mga kalakal yung mga suki natin dyan. Tayo natin. Oh. Ha? Diyan? Sige. Uh, ang dami na pala Wilkins yan doon. Ilagay natin. Wilkins. Ayan mga kadyang. Ayan mga kadyang, at malapit na tayo mapuno. Ito, may mga Wilkins tayo. Ito, may mga nakuha tayong Durabox. Durabox, ito mga karton. Ayan, mga lagayan ng mga damit. Ayan, do, stroller. Upuan. Ito, nakakuha tayong dalawang electric fan. Ayan. Mga kadyang. Meron pa tayong kukunin dun. Nantay pa tayo ng mga suki natin. <laughs> Yan. Samahan niyo ako. Let's go! Maraming plastic. Ito, mga galon. Buboy, kaway ka na, Buboy. Makita ka, Buboy. Ah. Oh, one way, one way. Takot si Buboy. <laughs> Nagbenta na. Marami ito. May mga bote. Ah.
Ah, maraming bote yan.
Ay, sorry. <laughs>
Yan, para sa birthday ko. Ay, ganon. Ay, mga bote kaya.
Oh, dami. Oh, sako mo muna, sako mo.
Lagay mo na lang dyan, sa'yo na lang.
Di, sako mo. Di, gagamitan mo yan. Di mo na magamit. Wala ka ng pang basura. Sige.
Oh, gusto mo palit, pagpalitin mo na lang yung basura niya, oh, mas maliit.
<laughs> Ayan. Wag, wag. <laughs>
<laughs>
Oh, maliit.
Oh, ay, teka lang. Talagang bibidyohan mo pa.
Hindi, hirami, hirami ko nga muna yan. Yung sako mo. Oh, hiramin ko muna sako mo.
Talagang bibidyohan mo pa, ha.
<laughs> Oh, oh, siyempre, mga suki natin, kailangan natin yun.
O, kunin mo doon.
Oh, ano tayo.
Ha? Quatro bossing? Quatro. Mababa ngayon yung mga ano, mga yero bakal. Mababa ang ano ngayon presyo. Ayan, mga bulaklak. Kilala niyo ba yan? Bulaklak.
Tama-tama.
Oh. Sige, ito, kailangan lang.
Hindi lang kasi maliit sa ako ko.
Hmm. Oh, okay lang. Oh, oh.
At least pagbalik mo, puno na naman eh.
Oo, kaya, kaya. Kaya, oh, mga plastic bote, sari-sari. Ayan, grabe yung mga galon. Ayan, mga sa mineral. Ayan, bilinta ni Boboy. Ayan, bilinta ni Boboy, oh. Oh, binata na, oh. Oh, kaway-kaway ka naman, kaway-kaway ka naman. Yan. Ayan, ito, ano, oh. Sawa na daw siya mag, uh, ano, ng isda, mag-alaga. Kaya bininta niya na to, ilalagyan niya ng mga isda. <laughs> Oh, may mga karton pa siya. Ayan, karton. Elkins. Ayan, mga kadyan. Timbangin nga natin to. Sige. Hindi mo ako nakita, kanina pa ako dumaan.
Hindi, baka nasa loob ako.
<laughs> Oo nga, di mo ako narinig. Narinig ako, nagsigaw ako ah. <laughs> Oo. Oh. Ay, mga one point five, bote, plastic. Ay, mga kadyang, punong-puno tayo. Ayan, marami tayong nakuha mga galon. Ayan, sari-sari, may Durabox. Ayan, Durabox, saka marami tayong electric fan dyan. Ayan, mga plastic. <clears throat> Ayan, mga bakal. Ayan, sari-sari mga kadyang. Ayan. Ayan ang nakuha natin. Sako, punong-puno tayo. Ayan, mga palanggana, ayan, mga Wilkins. Ayan, kalero. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. At uh, mainit na, napakainit na. Bye-bye na, bye-bye.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.